Kaya magandang hapon mga kabayan. Magbibigay tayong challenge kay Kuya, sakay natin ito. Nasa D F A kami, ano? D F A. Ayan. Challenge natin kay Kuya, hulaan niya yung magkano yung patak ng metro niya pa sa pupunta namin. Saan tayo papunta, sir?
Sa Salem po. Cheyenne Travelers Inn.
Saan banda yan? Sa may L T O, no? Sa may malapit doon?
Oo. Opo.
Ayan. Sa tingin mo, Kuya, magkano patak ng metro mo?
Sig-
Hula mo yan, ha? Yung ano, challenge kay Kuya.
Siguro one hundred fourteen.
Ayan, mga one hundred plus daw yung patak ng metro.
one hundred plus.
Titingnan natin kasi naka, may forty-four na si Kuya. Ayan.
Ah,
forty-four. Anong pangalan niyo, sir?
ah, Dong James po, Tigayo.
Dong Jin?
Dong James.
Dong James. Anong probinsya niyo, sir?
Ah, Cheyenne. Pangalan po ng hotel namin eh.
Hindi, probinsya ba?
Cheyenne po. Yan.
Probinsya, saan yan?
Probinsya yan. Cheyenne ng, ah, probinsya ng Zamboanga del Norte.
Ayan, taga, taga Zamboanga pala si sir.
Oo.
Ayan, siya. Shout out mo yung mga taga sa inyo, sir. Humarap ka dyan para ma...
Ah, shout out pala sa ano ko, mga pinsan.
Eh,
Tapos mga tropa ko dyan.
eh, pwede mo silang pangalanan, mahaba pa naman.
Ah, si ano, Bobby James. Saka si Benji Kapangan. Tapos ah, Marvin Kapangan. Tapos yung ah, pogi ko diyang tropa. Si oh, ah, wala pa.
Wala bang girlfriend si Kuya? Iyan lang.
<laughs>
Sige lang, sige lang Kuya. Mag-shoutout. Kumustahin mo na sila pagkakataon mo to.
Ah, yan lang po yung masasabi ko. <laughs>
<laughs> O Kuya, pag nasa challenge, ngayon inama yung amo natin kay Kuya, challenge natin. Ang hula niya one hundred fourteen. Ngayon kung bumaba man siya ng sampung piso, tumaas siya ng sampung piso, pero ipapasok pa din natin siya sa pre-ride kasi hindi naman totally kalakihan yung ganun. Siya naman ngayon ang pre-ride natin, bibigyan natin sa pre-ride. Kaya naman na yung mga pre-ride natin mga kababayan dahil i-challenge natin sila ngayon na pamasko ni Kuya sa pre-ride.
Ah, ano pangalan ng ano mo kaya?
Ayan, taxi vlog.
So, yung Taxi Vlog, ah, subscribe ko na lang yun.
Uh, ayan, si Kuya ngayon ang ano natin dahil ano yung nag-a-apply kayo, sir?
Search ko. Ah, ano po?
Nag-a-apply pa lang kayo?
Kumuha pa lang ng pas passport po.
Kaya nga nag-a-apply kayo.
Oo.
Ayan, isang aplikante si sir. Balak yatang ano bang ano nyo, mag-abroad?
Mag-abroad. Opo.
Ayan. Nag-a-apply pa lang si sir. Ayan, siya ang nabigyan natin ngayon ng challenge, mga kabayan. Kaya yung ibang ano natin, mga pasahirong mabibigyan natin ng challenge. Ngayon pa lang, kabisaduhin nyo na yung pinapatak ng metro. <laughs> Dahil pag nahulaan nyo, free ride kayo kay Kuya. Pero hindi tayo mag-ano, hindi.
Siguro mga one hundred plus na yata.
Oh. Ang hula niya, one hundred fourteen, one hundred ten.
<laughs> Yan.
Titingnan nun natin kung tama yung hula niya.
Kung tama kuya,
Ayan. Wala kang babayaran.
ayaw. Sana, sana tumama. <laughs>
<laughs> Hindi, kahit tumaas ka ng konti, bumaba ka ng konti, okay lang yun. Pasok pa din dun sa challenge yun. Kasi mahirap naman talagang i-fix yun.
Ah,
Basta importante, pumasok ka dun sa, one, sa one hundred fourteen. Halimbawa, one twenty. O yan.
uh, pababa wala.
Ayan mga kabayan, itong challenge free ride ni Kuya, yung mga nakakapanood, mga subscriber ko, sana mapanood nyo ito. Kasi cha-challenge ko din ito sa inyo araw-araw. Simula tayo ngayon, Lunes uli ngayon.
Yun. Kapag si kuya yung ah ma-driver,
<laughs> Abali, nasa hotel kayo ngayon.
pag kapag siya yung ah
Oo. Tagal na kayo dito, sir.
siguro mga ah two years na.
Kasi lalo ngayon, oras di peligro na. Kasi at tracing ngayon, sir, no?
Oo.
Ayan, at tracing ngayon, oras di peligro na. Malaking bagay ito sa mga kababayan natin na nagtatrabaho na hindi pa sumasahod.
Kaya
Ayan. Tulad ni Kuya, nagbibigay, eh, ano, nag-a-apply pa lang siya pag mag-ibang bansa, natsamban natin siya. Siya nakachamba sa atin, inupira natin siya ng challenge na ganun at linabanan niya naman. Ayan, yung iba na sabi nga, ano, yung iba nag-iisip na scripted tayo, hindi tayo nag-i-script sa binibigay sa mga pasahero.
sixty-seven na. Totoo yan.
Dahil una, ito ako Bicolano, si Kuya naman sa Bisaya.
Bis- Bisaya.
O, anong apelyido niyo, sir?
Oo. Ligayo.
O, Digayo, ako Villegas, ang layo. Kaya wag mag-isip yung iba na nag-i-scripted tayo rito.
Oo.
Kaya yung makakapanood sa video ni, ni Kuya na to, ngayon pa lang kabisaduhin nyo na yung pinapatak ng metro sa mga pinupuntahan nyo. Dahil pag kayo sa akin nakasakay, i-challenge ko po sa inyo yan para, para ano, para naman may pamasko ako sa inyong may bibigay.
Ano yun? Ano yun kuya?
Oo.
Taxi vlog po?
Oo, taxi vlog.
Ayan ha, may ano tayo mga kabayan, challenge, challenge sa taxi para sa free ride. Kung mahulaan nyo, wala kayong babayaran kay Kuya. Kung hindi nyo naman mahuhulaan yung saktong ano, sobrang laki ng diferensya, ayan, magbabayad kayo ngayon kay Kuya. Pero hindi tayo manghingi ng additional payment.
Ito kuya.
Oo, oh, yan yun.
Ayan.
Oh. Ayan si Kuya. Sana ano, sana tumama siya dahil ang patak ng metro niya, sixty-nine na.
sixty-nine.
Ayan. Ayan mga kabayan, sixty-nine na yung patak ng metro ni Kuya. Adi, dito tayo ngayon sa Airport Road.
Dami mo palang ano, video kuya.
Oh, marami na nag nag-iipon na, nag-ano kasi ako ng subscriber.
Tumawag na yung kasama ko eh.
Oh. Ayan.
Doon na iwan.
Malaking tulong to kay Kuya kasi nag-a-apply pa lang siya. Yung ibibigay niya sa atin, pangkape niya na, pang merienda. Ayan. Papasok nga siguro si Kuya dahil nasa eighty-five na oh. Ayan oh, eighty-five na eh. Ayan, kaya yung mga ano, yung mga makakapanood sa challenge challenge free ride, kabisaduhin nyo na yung pinapatak ng metro ninyo. Kasi once sa, sa akin kayo makasakay, i-challenge ko po yan, hamunin ko kayo ng challenge. Para sa ano, kung mahulaan nyo talaga na hindi naman kalakihan yung ano natin, yung diferensya.
Oo. eighty-five na.
Ayan, eighty-five na si Kuya, eighty-seven na.
eighty-seven. Lapit na.
Ang tanong dyan, papasok kaya siya sa, ang ano niya kasi, one hundred ten or one oh five.
Yan, pababa.
Ngayon kung mag ninety si Kuya, pasok pa din naman siya. Kasi ten, eh, sampung piso lang naman ang ano, sampung piso pababa, sampung piso pataas.
eighty-seven.
Pag tumaas ka na doon, magbabayad na sila, magbabayad na kayo kay Kuya. Kaya pero pag hindi naman, free ride.
Yun.
Ayan. <laughs> O Kuya, kung tumama ka, anong masasabi niyo sa sa kay, kay Kuya Taxi Vlog?
Sana tumama. Ah, kung tumama, thank you naman. Kung hindi, thank you rin.
<laughs>
<laughs>
Hindi, malayo pa naman. Medyo ito, eh, natatraffic pa naman kami. Medyo malayo-layo pa naman yung pupuntahan. Kasi, yan ang pamaskong handog ni Kuya. May mga request sa atin na lagyan ng challenge para naman may thrill yung ating mga manonood.
Traffic pa naman.
Hindi, okay lang naman nun.
Mapapanood mo to mamaya-maya lang kuya.
Okay. Ah, anong oras mo i-post yan niya?
Pagbaba ko, siguro mga five.
Lubot pa naman. Tingnan ko lang.
Makikita mo yun.
Ah.
Tingnan mo kaagad dyan kasi ano yun. Ayan, napaka-traffic. Ayan, daming motor para na tong nasa ano. Siguro by next year, para nang puro motor na lang ang nandito sa Kamaynilaan.
Oo.
<coughs> Ayan, kahit e-trike. Pwede na yatang umakyat to sa airport eh. Ayan o, e-trike na sa harap natin. Ayan mga kabayan, ngayon pa lang, pag napanood nyo yung video ni Kuya, kabisaduhin nyo na yung patak ng metro nyo. Dahil pag dito kayo nakasakay sa akin, i-challenge, samunin ko kayo ng challenge kung tama ba yung ano nyo, yung estimated nyo sa patak ng metro. Ayan si Kuya, oh, naka, pangmalakasan, naka-shade. Oh, di ba? Medyo makulimlim kabayan, kaya yung video natin medyo madilim din.
Parang uulan eh.
Ayan, medyo ano na, medyo malapit-lapit na ito, oh. Malapit-lapit na si sir. Ito kasi Terminal four to, eh, oh. Saan ka dito banda, sir?
Sa Salim.
Sa may Ichibers?
Tapat ng, ah, tapat ng, ano, hindi naman, dito lang. Tapat ng Cebu Pacific.
Ah, tapat lang.
Ah.
<coughs> Kasi ito na yun. Diretso pa tayo kasi ito yung L T O. Ayan, malapit na si sir, eh, ano.
Ayan po yung may payong.
Papasok tayo sa loob.
Oo.
Ayan si sir. Totally pasok na pasok si sir kasi nasa ninety plus. Ayan yung metro niya.
ninety-three na.
Ayan ano niya, dalawa, one oh five hanggang, kasi yun daw yung metro niya kanina. Pero magkano hinihingi sa'yo kanina nung taxi binabaan mo?
Yung kanina, two fifty yan eh.
Oo. Ano yung ano?
Yan, malapit.